For fire and safety reasons, I must all the arrow.
So ayan guys, welcome back to the vlog. Ayan, nandito tayo ngayon sa Nebraska. The Good Life, home of the Arbor Day. So yan guys, umpisa na natin yung vlog dito sa Nebraska. And unang pupuntahan natin is yung Henry Doorly Zoo.
Henry Doorly.
So nakita namin kanina, nadaanan namin along the way dito sa <laughs> sa signage.
Along the way lang siya. Nasa along I-80 lang siya, guys.
Oh, grabe ang laki, malaking dome.
So,
So tingnan natin. So excited na ako ipakita sa inyo, pero for the una namin gagawin, kakain muna kami. And tingnan natin kung anong magagawa natin. Let's go! And ayun na nga guys, kumakain muna yung mga bata. Hi Claire, what's your food?
Fries.
Rice. Say hi!
Hi.
Ayun guys, oh. Ayun lang yung zoo. At doon. Ganda ng design niya, kakaiba. Hindi tulad ng ibang zoo na parang open ano lang. Pero ayun, tingnan natin kung ano makikita natin doon. Wow, yun yung dome oh. My God, ang ganda. So sigurado matutuwa ang mga kids, pati yung mga adults matutuwa. <laughs> I think at dito na yung parking hall. Tapos andyan na yung entrance. Ayan oh, ayun na yung entrance eh oh. Ito yung entrance guys. So magpa-park lang kami guys and then na-update namin kayo. Let's go. And ayan guys, nandito na tayo ngayon sa harap ng zoo. Ayan, nandito yung ticket area, restroom and guest service. And ito ang pinaka main entrance. Ayan, Omaha Henry Doorly Zoo and Aquarium. And ayun yung gift shop nila doon. So excited na kami pumasok. Baka mag-restroom muna kami. And kunin ni Andrea yung ticket doon. So ayan guys, excited na to, lalo na to oh, si Kling Kling. Alright. And si ate. And si ate excited na din, no? Let's go ate. Ayan, so mag-CR lang si Andrea and then tingnan natin. Sige, later. And we're here, nasa loob ng Henry Doorly Zoo. Tama ba ako, Hal?
yeah.
<coughs> Tama ba ako?
Tamang-tama.
<laughs> So ayan guys, mamamasyal na kami. So, gusto mo ba tumingin ng mapa? So ito yung mapa.
So here's the map of the zoo. So, plan your day. So currently, nasan tayo, Claire?
Here.
We're here at the entrance. So, ayan. Saan yung desert? Ito yung aquarium hall, oh.
Ito, malapit na pala. This one.
Ito yung desert dome. Ito yung Namib na replica.
And then this one and then
Yeah.
So, ito yung mga restaurant.
Hmm?
Map key.
Sea lions.
First aid, syempre. Hindi mawala. So, ang dami mga, may rhino, cheetah.
Elephants. I wanna see giraffe.
Yeah. Alright, so excited na si mami niya. Pero ito yung main ano natin, yung desert dome saka yung aquarium. Saan yung live jungle?
There.
And then live jungle.
Or is that a restaurant?
Huh? No, it's a jungle. <laughs> Alright, so update na lang namin kayo later, guys. And let's see kung ano mapapakita namin dito sa Henry Doorly Zoo. Alright, bye! And ayan guys, yung desert dome. So replica siya, sabi nila, ng Namib Desert sa Africa. So ayun yung entrance doon. And yeah, excited na kami pasukin. May mga upuan dyan. And then may cafe dito. Wow, masarap tumambay dyan, oh. So Claire, what's your expectation for this?
I think it's gonna be like really sandy, you know?
What?
Like a desert.
<laughs> Yeah. What do you expect to see in the desert?
Scorpions.
Scorpions, yeah. Let's see. So may parang, ano yun, no? Ball of fountain. <laughs> So, ayan si Flame. And yan, guys. Oh, wow. Look at this. Wow. So, ito na yung loob ng dome.
Namibian pala.
Namibian Desert. Yeah, Namib Desert. So, Namib Desert, Hollis and Helen Foundation. So, yung sand, I think came from Namib, ano talaga, desert sa Africa. So, yeah. Tignan natin kung ano makikita natin dito, guys. Ayan. So, you can see, Namib Desert. So, this is the sand came, this sand came from Namib, Africa. So, ooh, para ka na nakarating ng Africa, guys. Uy, ayos ah. Parang warm. Right there. Right?
Hey, stop it.
<laughs> Yan.
Dad, put your hand back.
So, huh?
I'm putting sand on your hand.
<laughs> Ayan, may mga ano din dito, astig oh. May mga curvature din dito. So ayan, so ito siya. Yung sand. Isang malaking sand lang siya galing sa Africa, sa Namib Desert. Alright. So, unang animal, bat-eared fox. So, yun yung bat-eared fox, guys. So, ayan. Bat-eared fox. So,
Oh, look at the birds.
sa desert bird din yan. Ayan oh, guys, oh.
Tignan mo, Ben. Tignan mo, Ben. He's collecting some.
Oh, gumagawa siya ng, para siyang gumagawa ng nest.
Gumagawa siya ng
Ayan, oh. <laughs> Ang cute. So, ayan guys, para talagang nasa desert, guys. Pati yung mga daanan. Parang alam niyo yung makikitid na way papasok ng desert. So, ayan. Ano yan? Tortoise. Ayan, meron din tortoise. Ayan. May mga pagong, guys. Hala, Hal, nagulat ako. Meron pala doon, oh. <laughs>
Ano yan, may clip.
Yeah, meron pala doon. Right, Claire?
Look at that little boy. Look at that, Baba. Look at that.
Ayan, doon may Claire, no?
See?
Interesado talaga siya sa mga isda, eh. Papasok pa dito, guys. Ayan, no? Wow, parang talaga nasa, ano, desert area. This is a nice zoo. Grabe yung pagkagawa nila, guys. Ayan. So, ayan. So, tignan lang natin iba. Update na lang later. So, ayan. May duck, guys. <laughs> Ang cute talaga ng zoo na to. Interactive. Quack, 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 Lane. Quack, quack, quack. <laughs> Huh? Is that a quack, quack, quack? Huh? Huh? Quack, quack, quack. Quack, quack daw yun, guys. Oh. Which is totoo naman, oh. Good job, oh. <laughs> Good job, oh. <laughs> Alright. Bye, Ducky. Bye. Guys, this is the puff adder snake. Ayan. Nakikita nyo, oh. Oh, shoot. This is the Cape Cobra. Saan yung Cape Cobra? Baka wala.
No! God, please, no! No!
Wala, guys. Ito yung Cape Cobra pero wala dito. <laughs> Nakawala ata. <laughs> Ayun.
What did you say, Claire? Oh, Black Mamba! Kailangan ko makita. Si Kobe. Ayan! Oh my God! The Black Mamba! Oh my God, Kobe! Ayan si Black Mamba, guys. <laughs> The real Black Mamba. Ang alam kong Black Mamba si Kobe, guys, eh. Pero yan, guys, nakita na tayong Black Mamba. Grabe. Isa sa mga poisonous talaga din to. Ayan, picture natin. Ayan, mga favorite ni Ellie, oh. Ayan, oh. Ano to? Ellie ang tawag dito. Ayan, mga favorite ni Ellie yan. <laughs> Hello. Hello. Ayan, guys, may pa-falls pa dito, guys, oh. Ayan, oh. Doon yung falls. <laughs> Lawak din na itong ano eh. Lawak din ng dome, eh, no?
I never expected it so big.
Ito naman, Sonoran Desert. So, ayan, baboy ramo ata yan. <laughs> So, ito, replica ng Sonoran Desert dito. Ayan. Ayan, nasa Sonoran Desert na tayo, guys. Who's that, Claire?
That's Pumbaa from The Lion King.
Ayan si Pumbaa daw from The Lion King. <laughs> Ayan, dalawang Pumbaa. Ayan. From The Lion King. Yeah, Claire.
Tawa siya eh. Uy!
You're like, oink, oink, oink. <laughs> Tuwan-tuwa. Nakita ng oink, oink. Ayan, oh. Tuwan-tuwa ka sa oink, oink, ha?
Who's that?
Tuwan-tuwa ka sa <laughs>
Oh, that's the perfume.
oink, oink. Ayan.
Remember the wild pig?
Oink, oink. Sabi mo, oink, oink. Oink.
You see? The wild pig?
The Wild Pig, yun, tuwan-tuwa. May pinapanood siyang cartoon guys sa, ano, sa YouTube.
And the wild pig and
Wild Pig. Kaya nakita niya na ng personal. Kaya tuwan-tuwa siya. Na-starstruck siya. <laughs> Ayan, sige. Update namin kayo, guys. Marami pang lilibutin dito. Let's go. May kitang mga cactus sa Sonoran Desert. So, ito siya. Sonoran Desert plants. Ayan. Ayan siya. Kita niyo siya. Alright, let's go to Rattlesnake Canyon, guys. Ayan. Blue Rock. Rattlesnake Canyon. Maririnig niyo na kagad, guys, yung tunog ng rattlesnake. Excuse me. I'm sorry. Excuse me. It's fine. It's good.
Sorry.
It's fine. You're good. Thank you. Oh. Ayan, guys. Asan yung rattlesnake? Ah. Ito. Diamondback rattlesnake. Oh my God. Poisonous to, guys, ah. Did you see it, Claire? Where?
Yeah.
Oh my God.
Saan?
They're near the barrel. See?
Inside the barrel? Oh yeah, hiding there.
Yeah, under. And then,
Ayan oh. Ayan, first time ko makita ng rattlesnake, guys.
yeah, ang dami nila.
Oh yeah.
Nakapaloob.
Ayan, dami pala nila, guys.
Nandun pa, oh.
Ayan, rattlesnake. Ayun pa. First time makita ng rattlesnake, guys. Ayan. So, ito yung parang gubat-gubat area nila. Tawag nila dito, Rattlesnake Canyon. Let's go. You like it, plane? Plane? You like the turtles?
They're so cute.
Look at the turtles.
They're so cute.
<laughs> You see some turtles playing? You wanna touch it, eh?
What's that? Turtle. Turtle. Wow. Turtle. Yeah, let's go.
Yan oh, tortoise, guys. <laughs> And ayun guys, natapos na namin yung Desert Dome. Grabe. Desert Dome pa lang yon, pero ang laki. Ang dami na namin nakita. And ayan, may experience si Mami na gustong gusto niya.
Anong gustong gusto?
Anong lizard yung nakita mo?
Ewan ko sa'yo.
<laughs> Be, you tell the story.
Kasi,
So basically, we were walking down from like that thing, and then my dad was like, "Hey, hey, look behind you!" And then my mom saw the lizard, and she screamed so loud.
<laughs> Everyone look at us.
Yes,
Claire started to run.
it echoed.
<laughs>
It echoed throughout the.
it echoed because, kasi di ba kulob yung dome. So, napasigaw talaga ako ng sobra kasi
Pinakita ko lang yung ano eh, statue eh. Ano ba yun?
ginulat mo ako eh.
Almal, may ano, may train. So may train pa dito, guys. Yan, malaki kasi siya. Ayan. So dome pa lang yun, sobrang laki. Pupunta kami ngayon sa aquarium area. So guys, maybe itong <laughs> vlog na to, isang vlog na naman. So gagawan ko na ng part 3 kasi marami ako mapapakita sa inyo about dito sa zoo dito sa Henry Doorly Zoo. So dito sa Omaha
It's indeed like ito na yata yung pinakamagandang zoo.
Zoo na napuntahan. Kasi tulad nga, nag-vlog ako sa Brookfield Zoo. Ang dami na namin napuntahan zoo, pero ito, grabe, ang ganda. Ito yung pinakamaganda. Sa maraming pwedeng gawin and malalaking minutes.
There's a Wild Kingdom pa doon.
Ayun yung aquarium, oh. Ayun yung aquarium, guys, oh.
You wanna go? Oh yeah, let's go to the aquarium first and then
Ayan. So, punta muna kami sa aquarium and then, yeah, tingnan natin kung ano mapakita namin sa inyo doon. See you later. Bye. Oh, wow. Yan. Grabe. Parang Manila Ocean Park yung itsura. Hal, may ano ba to? Ah, no. May food court doon. May kainan. Kala ko may ticket tong area na to eh. So, free din. Kasama na dito sa zoo amenities. So, ayun yung entrance. Grabe. Parang Manila Ocean Park yung laki. Ayan. The ocean. Ayan, makikita nyo dito, guys. Nasa entrance pa lang kami ng aquarium ng zoo na to. Meron silang malaking aquarium dito. Kala mo LED. TV. Kala mo TV, no? Pero school fish. Wow.
Ganda. And syempre, pinaka nag-enjoy, yung mahilig sa isda. Ayan guys. Ayan. Whoa! Oh, yay! Gusto nang yakapin yung isda guys, oh. Gusto nang yakapin, oh. Mahilig talaga to sa fish guys, eh. Ayan. Ayan. <laughs> Dito pa lang tayo guys sa ano. <laughs> Sa entrance. <laughs> Gusto gusto niya. Hindi niya alam kung anong unang pupuntahan niya. Yay! And ayan naman guys, ang ocean birds. Yan, dyan makikita. Ayun oh, si Clay na naman oh. <laughs> Sabi ko na nga ba mag-enjoy siya dito eh. So, ayan. Pumunta na doon. Hinabol niya yung isda, ay yung ibon. Ayan oh. So, ito na ata guys, yung pinakamaraming penguin na nakita ko sa buong buhay ko. <laughs> Ayan. Napakaraming penguin guys. Ayan. Napakalaki. Grabe. Ayan. <laughs> Oh, ayan oh guys. Up close and personal. Up close and personal penguin. Wow, nagpapakita ang gilas pa guys. <laughs> Ayan, nakakatawa yan. Marami sila guys. Ayan. Ito, nagchi-chill lang. Ayan, pagod na lumangoy. Ayan. Ayan yung iba. May ice chip doon sa taas. So parang nasa snow din talaga sila. Oh, wow, look at them guys, oh. Wow. Oh, ito naman yung parang tropical beach nila. Ayan. Ayan, oh, tuwan-tuwa, oh. Kanina pa yan guys. Mahilig talaga sa mga ano yan. Sa mga <laughs> fishes. So, ayan. Tropical beach. Ano nila, area nila. Ayan yung mga isda. Ayan guys, oh, Lakers fish. <laughs> Purple and gold. Kaso 4-0 na sila guys. Ah, 3-0 pa lang, sorry. So, ayan. Baka masweep ng Nuggets. <laughs> Let's go. So, ito na guys, yung tunnel na sinasabi namin kanina. Ayan. Underwater tunnel. So, ito guys, yung underwater tunnel. Ooh, stingray. Oh guys, look at that. Man, stingray. Wow. This is so nice. Look at them, oh. Grabe, ang ganda guys. Grabe. May stingray. May ganito. Grabe, lumalangoy sa ano mo. Nasa ilalim ka. Grabe, ang ganda ng zoo na to guys. Sobrang daming attraction. Must visit sa Omaha, Nebraska. Must visit. Ang ganda. <laughs> Ayun, may shark oh. Ayun yung shark. Sundan natin yung shark. Ayun oh. Roaming around. Let's go. Oh my God, up and personal stingray, oh guys, oh. Wow. Wow. And guys, yung mga makikita niyong isda sa Amazon River. And these are the Amazon River fish. So guys, ito lang yung nagustuhan ko dito sa zoo na to. Kasi yung aquarium nila, sometimes, yung kung kanina nakita niyo yung mga penguin, may parang mga snow na bumabagsak from taas. And this one is a rainforest. Sa Amazon River kasi ito. So talagang parang nilagyan nila ng ulan or mist para mag ano talaga na parang nasa Amazon River talaga siya. And syempre, good din sa mga animals. Ayan. So para talagang kinokopya nila yung mga ano habitat ng mga ano animals dito. Yeah. Share ko lang. And syempre, hindi mawawala ang gift shop dito. Ayan. So, every attraction may gift shop siya. So, ayan. Currently, bumibili si Klein ng shark. <laughs> So, ayan. Ito yung Wage gift shop. So, let's go. Magpe-pay ng shark si mom. Kala niya kinuha na. We'll need to pay it. Yeah! And ayun guys, nakalabas na kami ng aquarium. Pagod na si Claire. Are you tired, ate?
Yeah.
Ha? So, ayan. Try pa namin maglibot ng isa pang attraction. <clears throat> Sobrang laki talaga niya, guys. Pero yung ticket ni Andrea is for 2 days. So, baka bukas, pwede namin balikan yung kalahati. And yung kalahati muna yung pupunta namin ngayon. So, pupunta kami sa Light Jungle. Right?
Yeah. Right, and a wild, wild, wild animals.
So, Light
This one.
Jungle and Wild Animals. So, puntahan namin yon. And yeah, see you there, guys. Let's go. Nandito tayo ngayon sa Kingdom Pavilion. Ay, pa-picture tayo dito, hello. <laughs> Ayan, picture kami dito. Para kaming nasa, ano, safari. <laughs> Ayan. Hintayin lang natin sila matapos. Ayan. Ang ganda, oh. Discovery 3.
They show you mga
Yeah. Animal Preserve. Yeah, look at that.
meron ding mga live. See? An ostrich.
Ostrich, si Rhea. Rhea.
<laughs> That's a preserved
And then, picture tayo dito.
Oh, how about
And ayun guys, naglalakad-lakad na lang kami. Ayan. Meron pala dito yung Light Jungle. Ano pala yon? Parang kainan. So meron diyang Omaha Steak. Ayan.
Omaha?
And then on top 3 restaurant. So ayan.
Wanna try it?
Lakad-lakad lang kami.
Dinner?
So sabi nila baka mag-steak daw kami for dinner.
Dinner!
Cheat day na naman! Cheat day!
Libre, daddy.
<laughs> So, ayan.
Libre ni daddy. Sahod.
Nako. Nako. Wala nang pera si daddy. So, okay lang ba?
Oh, you don't need to.
Ano?
You don't need to, man.
<laughs> Why?
How about you, Claire? You treat us.
You have money, right? You treat us.
You treat us with like
<laughs>
I'm sleeping.
Omaha steak.
Alright. See you, update na lang later. Bye. So, ayan guys, meron din ditong tatawag na Skyfall. May gondola din dyan. Yun. Sobrang laki talaga na itong zoo na to. Kasi imagine may gondola sila. Kaso hindi nag-working. So, andyan lang siya. Pero usually dito yan. Tignan natin nga bukas kung gumagana. So, tatawid yan hanggang doon. So, let's see kung bukas gumagana siya. So, dito yung bilihan ng ticket niyan. So, yun yung plano namin. Bukas na lang magta-tram kasi 2-day pass naman kami.
Ayun guys, yun nga, umuwi na nga kami <laughs> dahil pagod na si Claire. Papahinga na yan. Ngayon magche-check-in na muna kami sa hotel. So ang hotel namin is sa Holiday Inn. So member kasi kami ng Holiday Club Vacation. So ayun, kaya doon kami usually nag-stay. And yeah, sabi ni Andrea yung hotel daw na yun malapit sa sa anong bridge yun?
Lapit lang, 30 minutes. Bob.
Pagod na din ako eh.
Bob
Bob Carey Bridge.
Caris.
So ayun, update na namin kayo guys pagdating namin sa hotel. And see you in a bit. Bye! So ayan guys, nandito na kami sa Holiday. Ito yung lobby. Yan, napaka-cozy ng lobby lagi ng Holiday. Uy, may laban NBA oh. So pwede kang tumambay dito while nagche-check-in si Andrea. And oh my God, ang sarap. And then ayun, nagche-check-in na si Andrea doon. Holiday Express. And ito, free breakfast dito guys sa lobby tomorrow morning. Always, pag member ka or kahit nagstay ka dito sa Holiday Inn. So ayan, update na lang namin kayo after ng check-in. See ya! And ayun guys, nakapag-check-in na kami. So kukunin na lang namin yung gamit. Ano yan?
Wala. Thank you po.
Ayan, thank you card. <laughs> Yan. So, ayan. Ito yung lobby ng hotel. Tulad ng sinabi ko kanina. Napaka-cozy. And yan. Ito yung, ano yan? Silver Elite. Member kasi kami. So, ito yung aming kwarto. So, ayan. Siguro dito na tatapusin yung vlog. Yung touchdown vlog namin dito sa Omaha, Nebraska. And, ayun. Abangan nyo yung mga susunod na vlog kasi yung next vlog is exploring downtown Omaha yung gagawin natin. So, pinakita lang namin yung zoo. Yun yung first stop namin. And yeah, again, thank you sa vlog and abangan nyo yung next vlog, guys. Alright, thank you!